Dear Neneng Vlog, itago mo na lang ako sa pangalan na Marian. Sa unang pagkakataon dito ko lang maihayag ang mga karanasan na dinanas ko bilang OFW na puno ng hirap, pagod, sakit at saya sa buhay na akin natamo. Ang nagtulak sa akin na mang ibang bansa ay ang aming kahirapan, lalo na ako ang panganay sa anim na magkakapatid. Nag-umpisa ito nung namatay ang aming ama, gagawin mo ang lahat para magampanan mo ang tungkulin bilang panganay at matulungan ang akin ina. Umalis ako sa lugar namin at pumunta ng Manila, di ko alam kung ano ang naghihintay sa akin doon basta ang alam ko na makapag-ibang bansa ako. Di ko naranasan ang takot at kaba kung ano mangyari sa akin basta ang nasa isip ko ay matulungan lang ang aking pamilya at mga kapatid ko na makatapos sa pag-aaral nila at syempre nang makaahon din po sa aming buhay. Nakahanap ako ng pag-applyan papunta sa Dubai, at kampante ako kasi kakilala ng aking pinsan. Sabi nila delikado sa Middle East, pero di ako naniwala kasi ito na yun ang blessings ng aking buhay at matupad na ang aking mga pangarap. Sa buhay kasi minsan lang darating ang swerte kaya grab na wala ng pag-alinlangan. Oo, totoo, swerte talaga ako kasi biruin mo libre ako, lahat ang amo nagbayad sa lahat ng gastusin ko, paalis ko ang saya-saya ko noon kasi kung magbayad ako saan naman kaya ako kukuha ng pangbayad kakamatay lanang ng akin ama at baon pa kami sa utang. So yun nga, to make it the long story short, nakaalis ako ng Pinas. 2008 dumating ako sa Dubai at ang saya ko kasi sa wakas ito na, nag-umpisa na ang aking buhay bilang OFW. May mga kasama din ako mga iba pang mga Pinay. Pagbaba namin pumasok kami sa isang room na doon namin hintayin ang magsundo sa amin, naghintay lang din kami doon at nag-usap-usap tungkol sa buhay ng may buhay. Di nagtagal dumating na ang magsusundo sa amin at binigyan kami ng abaya para suot namin kasi bawal daw lumabas na walang abaya, dapat makaabaya kami. Natawa kami kasi alam muna una pa lang namin na magsuot ng abaya at balot na balot ang init pa naman. Dumating na kami sa bahay at limang kaming Pilipina magkasama, so hindi masyadong nakakamiss sa family mo kasi masaya kayong nagkwentuhan sa buhay sa Pinas. Nakastay ako sa Dubai ng 3 months sa bahay lang lagi, di makalabas kung makalabas lang ng pagsahuran at makaabaya pa. Sarap ng buhay, walang trabaho pero tumatanggap ng sahod, pagkain namin puro manok, tutubuan na ata ako ng balahibo sa kakain ng manok, di rin ito nagtagal kasi darating na ang amo ko at tapos na ang maliligayang araw, magtatrabaho na ako bilang nani. Hi buhay, dumating sila at nagstay ng 2 linggo at pagkatapos ay sumunod ako sa kanila sa London. Doon na nagumpisa ang kalbaryo ng buhay ko, trabaho bilang nani at di biro ang mag-alaga ng bata. Ang saya-saya ko nang makarating ako ng London, at makikita ko na rin ang mga magagandang tanawin na sa mga pelikula ko lang nakikita.
Hanep, ang laki ng bahay ng bago kong amo. Pero hanggang pangarap lang pala ulit yon, isa na naman na kalbaryo ang aking naranasan. Nakakulong lang ako sa bahay, hindi ako pinapayagang makalabas, sunod ka lang ng sunod sa binabantayan mong bata, walang pahinga, mula 7 a.m. hanggang 10 p.m. Halos walang oras para kumain, mabakant lang kung ano-ano ang mga inuutos sa akin ng amo ko, kaya sinasabi ko na iihi ako, para lang makakain ako ng prutas at malagyan ang tiyan ko ng pagkain. Halos araw-araw ko yun ginagawa para lanang mabuhay. Ang mga pagkain na kinakain ko ay puro mga tira sa mga amo kung tapos na silang kumain, kung walang tira tinapay at prutas na lanang ang kakainin. Nagtiis ako para lang makapag-ipon ng pera at makapadala sa Pinas. May mga panahon pa nasasaktan ka ng bata at babastusin pero tiis lang din kasi wala akong laban sa kanila. Wala nga din pala akong kwarto, mga gamit ko nakatambak lang sa attic nila at matulog ako sa sahig ng room ng bata na inaalagaan ko. Minsan isama ka rin sa restaurant na kakain sila at ikaw papakainin mo ang bata at wala man lang pagkain na para sa iyo. Manunood ka lang na kumakain sila. Mga walang puso, nakapagtiis din ako ng isang taon sa kanila. Naghanap na din ako ng bagong amo at ito ang pinakamasaya kasi kung gaano ako naghirap sa amo ko nung una, dito sa pangalawa ay mapagmahal at maunawain at mapagbigay at makisama sa mga tulad ko. Sa pangalawa kong amo ay apat ang anak, mga American citizen sila. Nag-apply ako bilang katulong sa kanila, dito gumanda ang aking buhay. May sariling room ako, weekly ang sahod ko daw, alang araw ang day off ko at Monday to Thursday lang ako magtrabaho kasi every Friday may pupunta sa bahay maglilinis. Dati nilang tagalinis nung wala pa ako pero pinatuloy pa rin nila kahit nandyan na ako sa bahay nila, magaan lang ang mga trabaho ko kumpara sa una. Libre ako sa pagkain din at may 1 month holiday with pay din ako sa kanila. Dito nagumpisa ang magandang buhay, nakapagpasyal ako sa lahat ng mga pasyalan sa London, nagkaroon ako ng mga kaibigan at nakapagpadala pa ako sa Pinas ng package. Sinasama nila ako kung lalabas sila, kumakain ako sabay sa pamilya nila para na rin ako isa sa pamilya nila ang turing nila sa akin. Pero pagtatapos ng 2 taon sa kanila nagbabalik na sila sa USA, for good na sila doon. Hindi din nila ako pinahirapan, sila na naghanap sa akin ng aking malilipatan ng trabaho. Masaya ako kasi may bago na din ako na amo. At dito po nagtapos ang aking kwento bilang OFW.